Mapagpalang araw po sa ating lahat. May ibabahagi na naman po ako, isa pong mga uri ng mga mutya po. Ito po, papanoorin niyo po. Yun nga po. Uh, sa mga naniniwala lang po, no, sa mga ganitong mga klaseng usapin po, ukol sa mga mutya, at saka sa mga naniniwala lang po sa mga mutya po, yung sa mga hindi po naniniwala sa mga ganitong klase mga usapin po, ukol sa mga mutya, pakilaktawan na lang po, lamang po yung video po na ito. Marami po. Yun nga po, ipapakita ko po sa inyo yung mga bago ko po mga mutya. Ito po. Ito po yung una. Yan. Dalawang bato po magkadikit. Ito kulay berde po yan. Ito parang hindi po yan matanggal yung kulay berde niya. Yan. Ito may butas po yan dito, pero hindi siya tagos yung butas. Ito, ikutin ko lang po. Yan. Ikutin ko lang po yan. Ito. Ito dito, butas din po yan. Tapos dito. Yan po. Bato po yan. Bato. Yan. Ayan po. Ngayon ko lang napansin po. Ito. Mukha ng tao. Ito. Pansin nyo po. Ngayon ko lang po yan napansin. Ito. Mata. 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 Mukha po. Mukha po yan ng tao. Yan, no. Pansinin nyo po yan, no. Ngayon ko lang po talaga yan napansin. Ayan po. Yan, ibig sabihin, nakikita po yung gabay. Yan. Okay po, ikutin ko lang po yan. Yan po. Ito din po, oh. Mukha po, oh. Nagsilabasan po sila, oh. Yan. Ito, ilong. Mata. Mata. Kaya yun lamang po. Baka magsilabasan po lahat. Magpakita po. <clears throat> Ito po yung pangalawa. Ano?
Puti na may pagkadilaw. Sa ibabaw yung dilaw. Yan. Yung iba sinasabi na sa, sa langka raw. Buto raw ng langka. Hindi ako sigurado kung sa langka po yan. Ito. Yan, oh. Ikutin ko po yun. Yan. Yan, oh. Yan po. Ito, may isang tuldok dito, parang mata. Yan, oh. Yan. Ito parang bibig, mata, bibig. Yan po yung pangalawa. Ito naman po yung pangatlo. Yan, oh. <clears throat> Biyak po talaga yan siya. Ganyan po talaga yan siya. Biyak. Ito dito. Putol po yan. Ganyan po talaga. Hindi yan sinadyang putulin. Ganyan na po talaga yung, na, na, yung nakuha ko. Pagkakuha ko sa kanya, ganyan na po talaga. Ito dito, makinis po yan sa ibabaw. Dito, makinis po yan dito sa ibabaw. Ito dito, medyo magaspang sa ilalim. Yan. Yan po. Yan po. Ito po yung pangatlo. Ito po yung pang-apat. Yan. Ito po yung pang-apat. Ikutin ko po. Makinis po yan dito. Tsaka dito, makinis din po yan. Pero ito dito, ano, yung parang, ano siya, yung bagong biniyak, yung bagong biyak siya dito. <clears throat> Pansinin nyo po, ito dito, para siyang ari po. Yan. Parang ari. Yan. Parang ari. <clears throat> Para po siyang ari. Ito, dalawa, isa. Ito din, isa sa kabila. Yan, para po siyang ari po. Yan. Yan po.
Ito po yung pang pangapat. Kung meron po tayo isang uri ng ari, meron din sa lalaki, ari ng lalaki, meron din po tayo uri ng sa babae po. Yan, ito. Yan, oh. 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 Yan. Partner po yan silang dalawa. Ito yung nauna kong nakita, yun yung kasunod. Yun. Ito. Ito, shell po yan sa dagat. Ito. Corals. Corals po ito. Yan po yung panglima. Yun lamang po. Marami pong salamat. Tsaka sa mga hindi pa nakasubscribe at tsaka sa mga gustong ganitong klase mga usapin, usaping mga mutya po, paki-subscribe na lamang po at saka paki-hit na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong i-upload ng mga bagong mga video po ukol sa mga mutya po. Maraming pong salamat.